So ayan, kailangan mga lods, pag magkukuha ka ng sitaw, pilipitin mo, hindi mo anuhin ang ganunin kasi natatalsik yung bunga. Yung pinagpitasan mo kasi nito, yung dulo niyan, bubunga pa. Good morning. Good morning pa ba mga lods? Tanghali na. So yan, dalawin ko lang aking mini garden at uh, napansin kong marami na akong sitaw na makukuha. Tapos may isang kamatis na maliit. Ayan mga lods. Pakita ko po sa inyo. Marami tayong makukuhang sitaw pala. Meron pang nakapulupot sa taas. So yan, flex ko lang sa inyo ang aking mini garden. Puro sitaw lang ngayon ang namunga, nag-asinso. Yung kalabasa hindi namumunga mga lods. Uy, may hinog na naman na dalawang mulberry. Yan. So mamitas tayo ng sitaw mga lods. At uh, okay, namunga. Na wala-wala yung mga ano. Dami pa rin. Eh. Mga insekto. O yan o. Yan yung sumisira sa ating mga tanim. Sayang. So pero okay naman o. At uh, meron tayong makukuhang sitaw. So yan, tara. Harvest tayo. Oh, ang ganda ng bunga ng aking bell pepper. Dalawang magkatabi pa. Oh. May hinog na rin isa doon oh. Ito. Kunin ko na rin. So yun mga lods. Ito sa ating buhay construction. Uh, yung mga hindi pa tatayo ng building ay tanim-taniman ko muna. Okay na rin yung buti na buhay yung aking malunggay sa tagal ng panahon. Okay na. Tapos yung aking lemongrass. Nakuhaan ko na yan mga lods. So ayan, tara mga lods. Ang ampalaya ay hindi nakakabunga ng maayos. Yan lang oh. Isa lang. Saka yung aking talong. So ayan na. Mag-harvest na tayo ng sitaw at medyo marami-rami rin to. Oh, ayan oh. Okay. So, so ayan, kailangan mga lods, pag magkukuha ka ng sitaw, pilipitin mo, hindi mo anuhin ang ganunin kasi natatalsik yung bunga. Yung pinagpitasan mo kasi nito, yung dulo niyan, bubunga pa. Kailangan dahan-dahan mo.
Ang haba mga lods ng bunga. Pag hindi mo napansin mga lods, nakatago, nahihinog na eh. Nahihinog ang bunga mga lods. Ayan ah. Okay. Liit lang ang bunga ng talong. Liit lang ang bunga ng kamatis mga lods. Dahil sobrang init. Kaya hindi nakakalaki. Ayan, okay. Ayan, nakakuha tayo ng isang bugkos. Pwede na to pang ulam, isang pamilya na to. Mga lods, oh, yung tinira kong upo, yan yung aking bibinhiin, papahinugin ko. Ano na yan, magulang na. Tinira ko talaga yan para sa pagbinhi. Ayan yung aking harvest. Oh. Madamo na mga lods. Oh. Pabayaan na. Dami ng damo. Okay, no? Ang linis-linis nito ngayon, madamo na mga lods. Hindi na siya ano. Ayan. Lalaki na ng damo. Hindi na nasikaso, busy tayo na eh.
Kailangan madamuhan. So ito sana sayang. Patani sana yan eh. Um, kalabasa dito, hindi na mabubunga. Ayun. Mga dahon ng, dahon ng kalabasa. So, may ube rin ako dito mga lods. Gumapang na rin yung ube. Tapos meron na rin panibagong tubo yung ube. O, kala ko hindi natutubo. Meron pala ako mga tinatanim na sibuyas. Halo-halo yan. Ito palang mustasa mga lods. Namumulaklak din siya. Tapos ito, mga hinarbisan ko na yan. Pinutol ko lang ang puno. Yung ganyan pala yung mustasa. Ayan o. Pinagharbisan ko na po yan mga lods. Pinutol ko dyan o. Pero tubo pa rin siya. Ito yung mo dalawa. Yung tumutubo. Pwede na naman pang sahog o. Pag pinutol mo pala, hindi katulad ng pechay, isang harvest lang. Pero itong mustasa pala mga lods, pag pinutol mo, tutubo ulit. So ayan. Fix ko lang po sa inyo. So okay. Ayan mga lods. At ang init na ng panahon. Nakabalik na sa ano, sa site. Yan natin dito baka meron pa. Ah, wala na. Yung kalabasa. So ayan yung aking bagong tanim na sitaw. Nalagyan ko na ng palad. May bago na naman yan mga lods. Okay, right. Umaga ulit kahit tanghali na. Nag-harvest na tayo ng sitaw sa aking mini garden. Kahit pa paano mayroong nakukuha. Ayan. So ayan again, God bless po sa lahat.